Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod. At magbibigay po tayo ng good news, magandang balita. Dahil endorser na po tayo ngayon. <laughs> Yan. Ayan mga kamalayang puso, uh, i-endorse ko po natin ang isang politiko. Politiko, politiko, tama, tama na narinig niyo mga kamalayang puso. Mag-i-endorse po tayo ng isang politiko. At ang sinasabi ko po ay taga Maynila. O, hindi po ako taga Maynila, pero ang i-endorse ko po ay taga Maynila. O, para po to sa mga taga Maynila, mga kamalayang puso. Ah, at ang i-endorse ko po ay si Sam Verzosa. Ah, si S B. Ayan, yan. Ang tumatakbong mayor. Bagamat maraming tumatakbong mayor ngayon sa, sa Maynila, pero ang aking pong ini-endorso at hinihingi ng suporta sa mga taga Maynila ay si S B Sam Verzosa, Samuel Verzosa. Iboto niyo po sa twenty twenty-five election si Sam Verzosa, si Samuel Verzosa sa pagka-mayor. Bakit? Bakit po siya ang in-endorso ko para sa mga taga Maynila? Kasi si Sam Verzosa ay talagang may puso. May puso para sa lahat ng may hirap. Ah, ha? Bakit? Eh, kita po natin yung ginagawa niya. Luzon, Visayas, Mindanao, talagang nandyan po ang pagtulong niya. Lalong-lalo na sa mga taga Bicol. Marami po siyang idinonate o binigay na donation sa, sa ating Angat Buhay, o N G O po ni uh, former Leni, Vice Leni Robredo. Anyway, bakit ko po siya ini-endorso? Kasi itong mga kalaban niya, oh, sabihin na natin yung dating mayor na si Isko Moreno. Talaga namang sinasabi ko pong ambisyoso. Bakit? Eh, doon sa mga ginawa niya sa Maynila noon, hindi pa alam na binebenta niya yung mga ari-arian ng Maynila. Gum, uh, gumanda yung ranking, tumakbo ng pagka-presidente. Ah, <laughs> tumakbo ng pagka-presidente. At nang natalo, ngayon magkakaroon ng eleksyon. Eh alam naman po ninyo, yung vice president niya dati ay si, si Doktora Honey. Eh ngayon, <laughs> hindi sila nagkasundo. Ang alam ni Honey ay tutuloy niya yung advokasya nila, pinag-usapan nila dati, before. Before na tumakbo ng pagkapangulo itong si Isko Moreno. Pero hindi sila nagkasundo. Yun ang malinaw. Kaya ngayon, nagkalaban sila ngayon. Naglaban sila, naglaban sila, naglaban sila, magkaalyado.
Uh, si Honey at si Isko. O ngayon, mga kamalayang puso, may istorya yan eh. Panahon pa nila ni Erap eh. Panahon pa nila ni ano eh, ni Lim. Kung, kung gaano rin kabalasubas, kung wala naman, uh, kung ba, ba walang karespeto to si ano, talagang posisyon, papugi, itong si si ano, si Isko Moreno. Oh, <laughs> hindi ko naman sa binabatikos pero ikinikwento ko lang, al- hindi, alam ko at alam niyo yan mga kamalayang puso. Pero kung gusto po nating baguhin mga taga mga taga Maynila, mga Manileño, ay wag na natin ibalik <laughs> yung yung nagpahirap din sa atin, lalong-lalo na doon sa mga vendor. O, doon sa mga vendor. Although mal- nalinis, malinis, pero talagang wala namang yung naging program. Wala yung <laughs> program na maganda. Balik pa rin yung mga vendor sa bangketa. Hindi totally nalinis. Uh, ang pinaka-issue nga dyan, yung mga ari-arian ng Maynila ay ibinenta. Kaya saludo ako sa tumatakbo ngayon, Sam Verzosa. Iboto nyo yan mga kamalayang puso. Mga taga Maynila, iboto nyo si Sam Verzosa as mayor para mabago ang ang liderato ng inyong ano, lungsod. Hindi po ako taga Maynila pero siya yung ini-endorse ko. Hindi po ako artista, hindi po ako mayaman, hindi po ako pugi. Ay, pugi naman. <laughs> Pugi naman. Ah, hindi po ako bigating content creator. Simpleng-simpleng mamamayan lang. Pero ang nakita ko kay Sam Verzosa ay talagang uh, malaki ang maitutulong niya sa Maynila. Hindi po ako hindi po ako nagpapapogi kay Sam Verzosa, pero yun po yung ano, yun po yung uh, nakita ko sa kanya na mayroon siyang puso. May puso po siya para sa uh, Manil Manileño. Uh, kung naniniwala po kayo kay Malayang Puso, peace out na po tayo. Bye-bye. Thank you for watching. Sam Verzosa po tayo. two thousand twenty-five election, Sam Verzosa. Bye-bye.